Welcome back to back kapatid. Ayun kapatid, uh, ngayong araw kapatid, yun nga, uh, may nag-loft visit tayo ng kalapati, dalawa. Dalawa ka white top. Yun nga kapatid. Loft visit nga sa atin yung ibon sa pinsan ko. <laughs> Yun nga kapatid, uh, kasi yung ibon ko kapatid, uh, kaninang umaga, pinakawalan ko sila, nag-open loop ako para makapag-exercise exercise sila. Pinakawalan ko lang ngayon hanggang ngayon uh, tanghali. Yun nga, pag ronda-ronda ng ibon natin, sumama yung dalawa niya. Yun nga, pumunta dito sa loft natin. Yun nga, nandito. Ayan. Ayan, yung isa yan, yung bata pa. Ayan. Yan, bata pa yan. Mga ipapakita ko sa inyo. Yun nga, kung pumasok naman dyan, ay sasauli ko sa pinsan ko. Kung umuwi dun sa kanila, hayaan lang natin. Yun nga kapatid. Uh, hindi ko pa yan sila napakain, kaya nagbabaan na. Yung dalawa nandoon pa, yung, uh, yung iba nandoon pa sa taas. Ayan nga, bumaba na yung isa. Ayan, dito na. Ayan, ipapakita ko sa inyo mamaya. Papakainin ko kasi ngayon. Ayan. Uh, maganda rin naman yung ibon ng pinsan ko, dalawa. Pangkasal rin. <laughs> Ayun nga. Yun nga, dumami na yung ano natin dito. Kulay puti. Yan nga kapatid. Ayun nga, pakainin na natin. Baka pakainin pa ng iba. Let's go. Kapatid, ah, ito. Dito na nga, ayan. Dito na nga yung ano na, yung uh, kalapati ng pinsan natin. Ayan, yan. Yan, ito, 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 ito. Ayan, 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 ayan. Yan. Yung isa kapatid, nandoon sa taas. Uh, nandoon pa sa taas. Yung isa lang yung pumasok. Pumasok ka sa gagad kasi kapatid, yung gutom nga, ayan. Yan kapatid, ayan. Yan. Yan, yan kapatid. Yung isa nasa taas. Kapatid, yan yan, nag-aaway-away nga yung ibon natin. Yan, <clears throat> si gutom eh. Ano, gutom nga. Away-away. Si Romeo kasi ang tapang nila. Tapang kasi yan. Yan. Ating hulihin yan eh. Tapang kasi yan. Ano nga? Isa yan. Yan. Ayun kapatid oh. Tapos kumain.
Yan nga kapatid. Yung isa hindi pumasok kapatid, nasa taas lang. Nasa taas lang tumambay. Tambay lang siya kapatid, hindi siya bumaba. Ito lang yung bumaba eh, ayan. Yan lang yung bumaba. Kainin pa natin to. Ayan. Si Romeo at saka si Juliet, ihiwalayin ko yan. Gagawa ko ng tangkal doon. Ihiwalay ko, hindi ko dito ilalagay kasi uh, palagi ano eh. Bugbog sirado yung ano natin, mga ibon natin. Dahil kay Romeo. Tapang kasi yan eh. Gusto siya lang dito tumira. <laughs> Yun. Puma. <laughs> Lagot. Yun. <laughs> Ibon ng pinsan natin yun, naligo agad. Naipasok sa ano, tubig. Yun, pumasok nga. Yun, naligo. <laughs> Naligo pa nga. Yung visit natin, naligo. Ano doon na yung isa yan? Ah, sumobra. Yun, lumabas yung isa. Napaka-jet fighter yung isa kapatid na lumabas. <laughs> Fighter nga. Yun. Ayun kapatid nga. Yan. Palabas yung isa. Bilis talaga yung isa nating ano, si King ata yun. Nasa taas na oh. Si King ata yan kapatid. King ata yun. Yun nga kapatid, ayan. Ano natin. Yan, kukulungin na lang natin yan. Hindi na, hindi ko na yan papalabasin. Yung dalawa nasa taas, ibon ng pinsan ko at saka yung akin. Hayaan na lang muna natin dyan sa taas. Sila yung muna dyan. Mamaya, ah, ah, hulihin ko to. Bibigay ko sa kanya. Yan nga kapatid, ah, yun. Yun nga, ah, konting ano lang tong update sa ibon ko. Yun nga, uh, may nag-loft visit nga sa atin. <laughs> Pero sa pinsan pala natin. Akala ko kasi hindi, ano, pagronda, umaga. Akala ko kanino yung ibon niya lumilipad-lipad kay sa pinsan ko pala. Yun nga, akala ko uh, ibang ibon. Yun nga kapatid, ah, dito na lang matatapos yung video natin. Yan, sa sunod, ah, uh, na lang din kayo sa mga bago pa sa channel natin. Please uh, subscribe, click notification bell para updated ka sa ibang natin video. Yan kapatid, ah, uh, dito lang tatapusin natin video. Update ko na din sa inyo yung ibon natin. Maghahagis ako doon sa uh, San Vicente. Ayun nga kapatid, dito lang tatapusin natin video. God bless.